Hello everyone! Nais ko lang po na ipahayag sa inyo ang banal na salita ng Panginoong Diyos na nasusulat sa unang Juan Kapitulo 5, versikulo 15. Ganito ang kanyang sinasabi. Ito po, Bible ko. Sa unang Juan Kapitulo 5, versikulo 15, ganito ang kanyang sinasabi. At dahil alam nating pinapakinggan nga niya tayo, alam din natin ito na ibibigay niya ang bawat hinihiling natin sa Kanya. So yun, totoo po yun mga kaibigan. Binibigay ng Diyos ang ating hinihiling sa Kanya dahil lagi namang nakikinig ang Diyos sa atin sa bawat oo nga ano, naitanong na ba natin sa ating sarili kung talagang naririnig ng Diyos ang ating mga dasal? I mean, sa dami ng nagdarasal sa Kanya sa buong mundo, may time nga ba siya na makinig sa mga dasal natin? Tama, buong mundo ang pinag-uusapan natin sa kadami ng kumakausap sa Kanya. Naririnig pa ba niya ang mga dasal natin? Mga problema natin? Oo, lahat ito naririnig niya. Nasusundan niya ang lahat ng dasal natin. May plano siyang bigyan ng solusyon. Ibang-iba ang Diyos compare sa atin. Diyos siya, tao tayo. Ang mga paraan ng Diyos ay hindi paraan natin. His ways are not our ways. Ika nga, ang lahat ng ito ay binibigyan niya ng pansin. Ang kailangan talaga ay maniwala tayo sa Kanya o magtiwala dahil lahat yan alam niya. Wala siyang plano na tumigil, wala siyang planong sabihin na huwag muna at babalikan ko na lang ang isang ito mamaya. So, Yung unang puntos po ay laging magtiwala tayo sa Kanya. Ang pangalawa ay laging nakakarinig ang at pinakikinggan niya tayo. Hindi siya titigil dahil alam niya na kailangan natin ang tulong. Again, alalahanin natin, tao siya, tao tayo. Magkaibang magkaiba yun. Hindi siya nalilito, hindi siya nagugulat sa mga problema natin. Hindi siya namangha dahil sa dami ng problema natin ay gusto lang niya paniwalaan ang blessings niya na ibibigay sa atin. Ang lagi niyang sinasabi na ibibigay natin sa Kanya ang mga problema natin. I-clear o iklaro ang isip natin sa mga worries na yan. Dahil kahit kailan hindi iyan makakatulong sa atin in any form, in any way. Again, isipin na hindi natin laban yan. Laban na yan ng Diyos. At hindi na sa atin yan. Maging magaan ang araw at harapin na may ngiti ang bawat sandali dahil oo nga naman, naririnig niya ang mga dasal natin. Yun ang pangatlong puntos, naririnig niya ang mga dasal natin. Kaya nais ng Panginoon na lumapit at mananatili tayo sa Kanya, sa Kanyang piling. Kaya nais ng Diyos, nais ng Panginoon na magtiwala, maniwala sa Kanya. Manalangin or ipagkaloob natin sa Kanya ang lahat ng alalahanin natin dahil lagi namang nakikinig ang Diyos sa lahat ng dinadasal natin. Thank you for watching. See you again in my next video, part 2.